Ang nilalaman ng ating video.
Battery exploded.
Gabe. Gabe, it's your mother. You should come out.
Then what's your name then?
Mula sa Fae Trap ng mga engkanto, ang multo ng babaeng aktres sa teatro hanggang sa pagsilip ng aswang sa may pintuan, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral ang mga video na ito ngayon sa TikTok na may milyon-milyong views na sa kasalukuyan, na kung saan, makikita ang pagkakatuklas sa iba't ibang lugar at gubat sa mundo ng kusang gumagalaw na mga dahon na sinasabing isang fae trap. Pagmasdan ninyong mabuti.
The most obvious fae trap I have ever seen.
I'm gonna go touch it.
No, Maria, you're gonna get kidnapped.
Ang salitang fae ay nanggaling sa salitang fairy. Ang fae trap naman ay tumutukoy sa mapanlinlang na setup ng mga bagay katulad na lamang ng gumagalaw na dahon na ito, na kung saan ay aakitin ng mga nilalang na ito ang tao upang hawakan ang gumagalaw na dahon. Sinasabi na kapag iyong hinawakan ang gumagalaw na dahon na ito, ay ikaw ay mapupunta sa sekreto nilang mundo at ikaw ay hindi na makakabalik sa iyong tunay na mundo kailan paman. May ibang uri din ng fae trap na kung saan, kapag ikaw ay nakapasok sa sinetap nilang trap na ito o di kaya ay humawak, ikaw ay magtra-transform bilang isang uri ng nilalang o creature na kamukha nila. Kaya naman sinasabi ng marami na ito ang madalas nagiging dahilan kung bakit maraming tao ang hindi na nakikita matapos itong pumasok at mawala sa loob ng gubat. May nagsasabi din na mayroon din fae trap sa katubigan katulad na lamang ng inyong makikita sa video.
The most obvious fae trap I have ever seen.
I'm gonna go touch it.
No!
Trending naman ang video na ito sa TikTok, na kung saan, ang lalaking ito mula sa bansang Indonesia, habang nakasakay sa tren upang umuwi ng kanilang probinsya, ay kanyang kinukuhanan ang bawat lugar na kanilang madadaanan bilang remembrance. Subalit habang umaandar ang kanilang tren sa isang madilim at mapuno na lugar, ay bigla na lamang may nahagip ang kanyang kamera ng isang nakakakilabot na nilalang. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ng habang dumadaan ang kanilang tren sa isang madilim na tunnel o overpass ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang kamera ng isang nakakatakot at nakakakilabot na nilalang buhat sa pinakatuktok ng tunnel o overpass na ito. Hinihinala nila na isa itong aswang o multo na pokong. Si Dan Bell na may sikat at tanyag na Urban Exploration Channel sa YouTube, ay papasukin ang kinatatakutang abandonadong Children's Asylum. Si Dan Bell ay isang pure urban explorer, kaya naman hindi siya nalilinya sa pag-ghost hunting at hindi siya nagsasagawa ng anumang paranormal investigation. Ang kanya lamang ginagawa at pakay ay upang mag-explore sa mga abandonadong lugar. Subalit ng kanyang puntahan at bisitahin ang isang abandonadong children's asylum, dito ay may nahagip at nakuhanan ng kanyang kamera ng mga nakakakilabot at kakaibang pangyayari. Ang iba dito ay hindi niya namamalayan na may nakuhanan na pala siyang kababalaghan, nalaman niya lamang ito ng kanya nang nire-review ang footage. Sa panimula pa lamang ng kanyang exploration sa nasabing children's asylum, dito ay bigla na lamang may kakaiba at nakakagulat na mangyayari ang makukuhanan ng kanyang kamera. Panoorin ninyong mabuti.
Battery exploded.
Makikita sa video ang biglang misteryosong pagsabog ng baterya ng kanyang kamera na nasa kamay mismo niya nang mangyari ito. Sa sumunod pang pangyayari, dito ay wala siyang kaalam-alam na may tao o marahil kakaibang nilalang ang mahahagip ng kanyang kamera na gumagalaw sa loob ng nasabing asylum na ito. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang isang strange shadow na gumagalaw at ito ay maaaninag ang anino buhat sa pintuan ng isang kwarto.
Ang sumunod namang makukuhanan ng camera, ay ang matang sumilip buhat naman sa butas ng isang pintuan sa iba namang kwarto na agad naman ding umalis ng papalapit na si Dan sa nasabing lugar. At ang pinakahuli, subalit ito rin ang pinaka nakakatakot, ay ang boses na nai-record ng kanyang camera mula naman sa isa pang bakanteng room na ito. Pakinggan ninyong mabuti.
Oh my god, I'm gonna freak out.
Maraming mga viewers ang nakapansin sa misteryoso at nakakakilabot na boses na ito na ang pagkakaintindi nila sa boses ay salitang, "Let's get him." Maraming mga viewers ang naniniwala na ang abandonadong children's asylum na ito ay isang haunted, at ang mga pangyayaring ito na nakuhanan ng camera ay sinasabing mga paranormal in nature. Subalit iba naman ang pananaw dito ni Dan Bell. Bagamat hindi niya kinokonsidera na paranormal na pangyayari ang nakuhanan ng kanyang camera, dito naman ay masasabing mas nakakatakot pa ang sinasabi niyang opinyon hinggil sa video na ito.
Later on in this video, you're gonna see some very strange things, and I want to give you my opinion on what I think was going on. I think that a former patient has returned to this facility, to this house, and is living here.
Kayo, ano naman ang masasabi niyo tungkol dito? Isa nga ba itong ebidensya ng paranormal na pangyayari? Ghost on camera? O di kaya ay isa nga lang itong mentally disturbed person na namahay na sa abandonadong hospital ground na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Viral naman ang video na ito sa TikTok, na kung saan, si Gabe habang nagpapahinga sa loob ng kanyang room, ay bigla na lamang itong nakarinig ng isang boses na nagmumula buhat sa labas ng pintuan na pakiwari ni Gabe ay kamukha ng boses ng kanyang ina ito. Subalit laking pagtataka at takot ni Gabe dahil ang kanyang ina ay nasa out of town, kaya naman agad niyang kinuha ang kanyang cellphone upang i-record ang nakakakilabot na pangyayari. Panoorin at pakinggan ninyong mabuti ang nakakatakot na may record ng kanyang camera.
Gabe? Gabe, it's your mom.
You should come out. You've been in there for so long. Gabe, come out. Gabe. Gabe, it's your mother. You should come out.
Then what's your name then?
Maririnig sa video ang animoy isang nilalang na gumagaya sa boses ng ina ni Gabe na tumatawag sa kanyang pangalan buhat sa labas ng pintuan. Dito ay maririnig ang malakas na pagkatok at nagsasabing buksan nito ang pintuan. Subalit nang mabuksan ng bahagya ang pintuan, dito ay laking gulat at takot ni Gabe nang biglang may nakakakilabot na umungol, na dala ng kanyang matinding takot ay agad nitong isinara ang pintuan. Maraming mga TikTok viewers ang naniniwala na ang kanyang naririnig na boses na gumagaya sa kanyang ina ay kagagawa ng isang nilalang. May nagsasabi na isa itong skinwalker, may nagsasabi din na isa itong demonyo na gusto nitong i-possess o sapian siya. Ang Rapids Theater ay isa sa pinakamatandang historical building na matatagpuan sa city ng Niagara Falls sa New York. Ito ay itinayo noon pang nineteen twenty-one at ilang dekada na itong nag-o-operate. Sinasabi din na ang lugar na ito ay pinamumugaran ng napakaraming multo at kaluluwa. Ang isa sa madalas nilang makita ay ang espiritu ng isang dalagang actress na nagpatiwakal sa likod lamang ng entablado ilang dekada na ang nakakalipas. Maraming mga bisita at turista ang nagpapatotoo na nakakasaksi sila ng pagbukas at pagsara ng pintuan sa loob ng lumang theater na ito. Ang mas nakakatakot pa dito, maraming nakakasaksi at nagpapatotoo na nakakakita sila ng mga aparisyon ng mga dating performers at patrons na sinasabing naglalakad sa ibabaw ng stage. Sinasabi din nila na ang pagpapakitang ito ay bigla na lamang maglalahong parang bula habang ang mga ito ay naglalakad sa ibabaw ng theater wall. Subalit hindi lamang ito ang nakakakilabot na kanilang sinasabi na kanilang nararanasan. Dito rin ay marami ang nagsasabi na nakakarinig sila ng kakaiba at hindi maipaliwanag na ingay at boses na nagmumula lamang sa theater na ito. Nakakarinig din sila ng misteryosong yapak ng isang sapatos na animoy naka-high heels ito. Nakakarinig din sila ng boses na pumipito at tumatawa mula sa madilim na parte ng theater. Ang madalas pa nilang naririnig na boses na tila ba kumakanta ay sinasabing nanggagaling sa isang misteryosong babae. Kaya naman si Tommy Hamilton na may YouTube channel na Hamilton's Haunted Explorations, ay nagsagawa ng overnight investigation sa Rapids Theater kasama ang kanyang pinsan na si Des. Tanging sila lamang dalawa ang nag-explore sa main hall's first floor at sa bar area. Dito ay kinausap ni Tommy ang mga espiritu na makipag-communicate sa kanila, na agad namang nakakuha ng kasagutan buhat sa mga nilalang na mga ito.
Or get your name out? Can you come say your name into my device that I have?
Maririnig sa video ang hindi maipaliwanag na boses ng isang lalaki na tila ba nagsabi ito ng salitang, "Help."
Can you come say your name into my device that I have?
Ito ay hindi narinig at napansin ni Tommy ng oras na yon kahit pa nang may upload na nila ang video na ito sa kanilang YouTube channel. Ito ay napansin lamang ng ilan niyang mga viewers. Sa kanila namang pagpapatuloy na pag-e-explore, dito ay may mangyayaring nakakakilabot ang mai-record ng kanilang camera. Mula sa nakakatakot na basement ng theater, dito ay bigla na lamang silang nakarinig ng kakaibang ingay.
I thought that's a Jimi Hendrix for a second.
What was that? Tony, do you hear this stuff that I'm hearing?
I heard something from up here, but it sounded like a baby cry, and it was weird.
No, I heard like a door creak.
Your creak might have, that's what I might have heard.
Dito ay nakarinig ang kanyang pinsan na si Des ng isang pintuan na animoy biglang bumukas at sumara na malapit lamang sa kanilang kinalalagyan. Dito ay inisip ni Tommy na maaaring ang pintuan na narinig ng kanyang pinsan ay nanggaling sa itaas ng hagdanan ng basement, kaya naman agad nila itong pinuntahan upang mag-imbestiga. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, ay may nakakakilabot na pangyayari ang naghahantay sa kanila. Panoorin ninyong mabuti.
Oh my God. It is open. It's not open all the way, but it opened more. Bro.
Oh, listen, listen.
Someone's singing, dude.
Somebody's on me right now.
Maririnig sa video ang boses na animoy kumakanta na isang babae na nagmumula sa abandonadong theater na ito. Dito ay sinubukang hanapin ng dalawa ang pinagmumula ng nasabing boses na kumakanta na babae sa itaas ng hagdanan, subalit nang kanila itong tingnan ay wala naman silang nakita na kahit sino o ano dito. Ayon kay Tommy, ang karanasang ito ay sinasabi nila na pinaka nakakatakot at nakakakilabot na kanilang naranasan sa kanilang pag-e-explore sa lahat ng lugar. Dito rin ay hindi niya ma-explain kung ano at kanino nanggaling ang kumakantang boses na kanilang nai-record. Ito nga ba ang boses ng multo ng isang actress na nagpatiwakal sa nasabing lugar?
Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa Instagram, na kung saan, maraming mga viewers ang nagulat at natakot sa kanilang nakita. Makikita sa video na habang kinukuhanan ng video ng uploader na ito ang nangyayaring kababalaghan sa kanilang bahay, ay sinubukan niyang buhayin ng ilaw subalit tila ba nawala ng kuryente ang buo nilang kabahayan. Nang makarinig naman siya ng kakaibang ingay buhat sa bathroom, ay agad niya itong pinuntahan. Subalit dito ay may nakakakilabot siyang matutuklasan. Panoorin ninyong mabuti. Kung inyong pagmamasdan mabuti ang mukha ng nilalang sa slow motion na video, makikita ang isang nakakatakot na itsura na sumilip sa may pintuan ng bathroom. Makikita sa video ang pagpatay sindi ng ilaw. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon mula sa mga viewers. May nagsasabi na isa itong aswang o demonyo na nakuhanan ng kamera. May nagsasabi din naman na isa itong bruha o mangkukulam. Sa Spanish culture, ang bruha ay isang uri ng makapangyarihang mangkukulam na may kakayahan at nagtataglay ng itim na kapangyarihan. May paniniwala rin na kaya nitong mag-anyong hayop kagaya na lamang ng pusa, aso, daga at iba pa. Kayo, ano naman ang opinyon nyo kung anong nilalang ang kanyang nakita? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.